Hello, what's up, what's up mga kakalkal, mga tandem. Magandang hapon dyan sa Pilipinas. Andito na naman tayo dito sa tambayan natin. So, <laughs> andyan si jezvlog, sabi niya hindi ko daw kukunan. So, wala lang, gusto ko lang dito magmuni-muni habang naghihintay tayo, di ba? So, gusto ko lang batiin yung mga nanay. Ang alam ko is Mother's Day sa linggo dyan sa Pilipinas. Correct me if I'm wrong, mga kalkal, mga tandem. Kasi dito, nauna na dito eh. Dito sa Spain or dito sa Europe. So, sa lahat ng nanay, Happy Mother's Day. Advance, di ba? Baka mamaya wala tayong upload sa linggo. Eh, sa linggo naman yung Mother's Day. So, advance ko na na batiin kayo. Lahat ng nanonood sa atin ng mga nanay, tatay na naging nanay, di ba? Kuya, ate, di ba? Mga kapatid na naging nanay. Sa mga anak nyo or sa mga anak natin, di ba? Mga kalkal, mga tandem. So, Happy Mother's Day sa inyong lahat.
Happy Mother's Day sa ating
Happy Mother's Day. So, naghintay lang tayo dito sa location natin. Medyo mainit na, naka-shorts na ako. Tapos, si jezvlog, naka-checkered na lang. Checkered ba tawag dyan? Or ano ba?
naka-denim.
Denim, basta denim long sleeve. So, mainit na siya. Mga nasa 25 or 26 na ito. Yung temperatura dito.
Ay, meron lang akong sisingit. Halimbawa man na minsan hindi nyo nakikita yung mga nakukuha natin.
Ah, nga pala oh.
Minsan hindi nyo na nakikita yung pagkuha natin mga pagkain dyan sa dumpster natin. Meron tayong howling na sinasabi nilang hall o paano ba ang bigkas?
Oh.
Hall?
Oh, yun.
Hall?
Kung saan natin pinapakita yung mga nakuha natin sa dulo.
Oo. Oo. Pag-uwi natin sa Pilipinas, <laughs> sa kusina.
Sa bahay.
<laughs> Pag-uwi natin sa kusina, doon po natin na ipapakita ng maayos, ng malapitan, ng nakatutok, ng naka-zoom.
Malapitan.
Tapos, doon namin na-explain kung bakit nila tinatapon, kung anong rason, mga ganun.
Tinapon.
Pero yung mga ano natin, mga luma na nating mga nandyan na 2 years na sila, 3 years na, na nandyan na laging nakasubaybay na sa atin, na mga viewers natin. Alam na nila kung ano yung rason, kung bakit nagtatapon yung mga grocery ng mga pagkain. Alam na nila. Kaya yung mga bago na mga napadpad sa ating mga sa ating channel, sa aming channel, yun po.
Kasi may nagtatanong.
Kaya kapag halimbawang sabi, kasi hindi namin nakikita ng maayos, kailangan may video ng maayos. Hindi man video ng gano'n, ng maganda o maayos, meron po tayong haul pagkatapos ng kalkalan po.
Haul.
Kaya pagkatapos ng kalkalan, abangan ninyo para makita nyo ng maayos at may explain namin din ng konti kung ano ang dahilan bakit nila tinatapon.
Oo.
Ayun, yun lang po. Isisingit ko lang.
Okay, so yun mga kalkal mga tandem, kita-kits tayo mamaya sa kalkalan. Saglit lang tong cheche bureche namin na pagsasalita. And sana makapag-jackpot tayo ng goods, di ba? So kita-kits tayo mamaya doon kay Mr. Green. See you.
Oye, te puse un mensaje ayer a ti diciendo, dile a Jorge que hasta que no llegue yo no saque.
See? ¿Qué tal? Muy bien. Ah, vale.
¿Te lo puse o no? ¿Te lo enseño? ¿Lo tengo en ¿Eh?
Hola. Tal?
Qué guapa viene siempre.
Está siempre vestida, bien vestida.
Kunin mo kasi para no.
No, hoy no. Hoy no. <laughs> Gracias.
Lakay.
Dito ako.
Pero bueno, yo pensé que... ¡Ay!
Oh, ang dami. Kukuha na ako.
Wow, ang dami.
A ver, ¿quién quiere esto?
¿Qué es eso?
Ito, arroz.
Gamba.
Voy a ver.
Mira,
Voy, para que voy a escoger para arroz.
Toma, toma, toma.
Toma.
Kukunin na natin to.
Sí. ¿Cómo?
cuajada, cuajada, pesado yo tengo que
No. Gracias.
Gracias, Jorge.
Tayo ko na dito sa tabi mo ha.
Okay.
Oh, nabagsak sa
Oh, ang dami nito, oh.
Esto sí me gusta.
See?
dito, kuha na ako. Labi.
Sige, dampot ko na lang din.
Kuha ako.
Aquí
Pero,
Ang dami oh. Ang dami oh.
Siguro yan laki.
Ah.
Eh, tumba na natin. Halika na.
Ah.
Por aquí, chicos.
Venga.
Espera.
Empujamos ahí.
Vete a este lado que este es muy estrecha.
Ay, que gira ahí.
Quítalo, mi amor, quítalo esto, quítalo. Voy.
Vete aquí, ven.
Venga, vamos ahí.
Es más fácil.
Ahí más fácil ahí. No tenemos más sitio.
Claro.
Ah, vaya a tirar.
Venga, aquí, aquí.
¡Eh, pa' acá, machota!
Oh, yeah. Espera.
Dale, dale, cuidado, que hay una botella rota.
Ponte aquí al medio. Ponte ahí al medio.
Cuidado eso, cuidado eso.
Hola, hola.
A la batalla.
Madami, madami.
Kamo kunin mo to.
En la batalla de la noche.
Dito, dito.
No.
Bilis yung kalkal niya, no? Masarap yan.
Kunin mo, kunin mo.
Kana, kana.
Oye, no se cae.
Cuidado, cuidado.
Oh, meron pa doon.
Luego decís que chillo.
Madre mía, cuchillas, claro, cuchillas.
Es que naciste chillona.
Luego decís que chillo.
La señora es chillona.
Que mete mano por él.
¿Por qué? ¿Por qué muy chillona? Patata. ¿Patata? No.
¿Quién quiere patatas, chicos?
Toma, toma.
Quien quiere patata, que coja patata.
Cógelo, cógelo, cógelo.
No.
Tortilla.
Meron pa to tortilla. Ito may basag dyan ha, tortilla.
Yeah. Sí. Oh, yeah.
Se acabó.
Se lo damos a Enrique. Una.
Pues eso, sí.
Toma, mi amor.
Merci, gracias.
Nada.
Merci.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Bawang dun, oh.
A ver si hay más. Le damos la vuelta.
Yeah.
Ang dami oh. Ang dami pala sa baba.
Sibuyas yun, oh. Ang dami sa baba. Grabe.
Pues voy a coger yo.
Yeah.
Esa dámela, esa bolsa de patatas.
Vale.
Toma, mi amor. Te lo doy. Ibibigay ko sa'yo.
Si no te importa.
Kalabasa.
Eso es chiquitita esta.
Ito, malaki.
Kasi ilagay mo dyan muna.
Ala, dami.
A ver qué hay aquí. Que están
Oh.
De campo.
enseñando.
Yeah. Sibuyas, baby, sibuyas.
Nada.
Nine? Oh, yeah.
Cebollitas, ajos.
Oh, yeah. Oh, oh.
Vale, no.
Oh,
Venga, media vuelta.
Espera, mi amor.
A ver si hay más ahí chorizo para ahí otro chorizo.
¿Lo quieres mirar?
Dáselo, dáselo.
Ay, gracias.
Eso.
Kukunin ko lang yung mga ano, ang mga aho.
Ajo sí para nosotros.
Sí.
¿Quieres?
Una.
Vale. Toma, mi amor.
Una.
Ya es suficiente.
Una.
<laughs>
¡Solo una!
Hoy toca Manolo chorizo.
Porque tú una. Manolo. Hoy toca Manolo.
Claro.
Para salir internacionalmente.
Ya.
¿Ya?
Siempre así.
Filipinas.
Sí.
Filipinas.
Pues nada.
Buenas noches, Filipinas. Es allí de día o de noche.
Eso.
Míralo más, hay más ahí.
Hay más, sí, claro.
No sé, míralo, míralo.
Dar vuelta.
Dale la vuelta.
Dar vuelta ahora mismo.
Y yo digo, ¿por quién habla?
Venga.
Hablamos hacia nuestros hermanos filipinos para que no nos conozcan
¿Quién es la que habla?
Sí.
por la voz.
Miraba y no veía, digo, pues ¿quién es la que habla?
¿Quién será? ¿Quién será?
Para daw hindi mahalata yung boses niya.
Dale la vuelta, sí, espera.
Ay, pero es que...
No, espera, espera, para.
Perdón.
A ver el aceite si está en la otra.
No, espera, espera, quieta, Martín.
No, no, que es que.
¡Quieta, Martín!
Eso. <laughs>
Ah, sí.
Ahora.
Ahora.
Venga, a ver si hay más. Baka mayroon pa yung...
Ya, una, dos, tres.
A ver.
Venga, cuidado.
Cuidado.
Ah, sí.
Quiero meter mano.
Venga, mete mano.
Venga, mete mano.
Quiero meter mano no sé dónde, pero...
Mira, chocolatito.
No, creo que no hay.
Itong mga, tingnan nga natin itong mga pizza.
Chocolatito.
Oye, la sandía esa, ¿qué tal estará?
Parang masarap siya.
Cristal.
Nabili tayo ng...
Joder, me va a echar la mano.
Peligro.
Meto mano, pero poco hay que coger, ¿eh?
Sí, me huele sobaco.
¿A mí? Oye, ¿a mí? ¿En serio?
Me parece que sí, porque me...
Sorry, sorry, sorry. Napatawa ako sa sinabi na.
¿En serio? ¿Tú crees?
No grita mucho.
Nagrita.
Poquito.
Venga, ya está.
Ah.
Okay, dami.
Natawa naman ako sa sinabi.
Oh. Derek na tayo.
Nasaan na yung mga ganito natin? Isa naman na ata.
Oo, kasi binigay natin kay Spanish boy.
Hindi, di ba may meron pa ako?
Mayroon pa, dalawa yung binigay mo sa kanya.
Ay, mira, mira,
Dito, ilagay mo dyan sa... Dyan muna.
Lagay muna doon lakay para ano na.
Okay. Okay.
Sí, ahí está.
Oh, bigay ko na sa'yo.
Wait lang, wait lang. Open ko na.
Esto no pasa.
Ikaw na naglagay. Jezvlog. Okay lang? Oo, bigyan kita ng supot. Sayang yan. Aros.
Es helado derretido. Eso es Magnum.
¿Está derretido?
Derretido, ya.
Ay, qué pena.
Wait lang, wait lang.
Bigas, oh.
Yung karton, wag na.
Ayan.
Yan, bigas. Yung sibuyas.
Kaya ko, ten, tama. Geraldo de Danato. Kunin natin itong dalawa. Eso está rito, dalawa. ¿No quieres helado?
No, un poco.
Tama.
No, tanto, no, todo no, todo no. Esto es
Man.
Ito yung sa atin, oh. Yung upuan natin. El nuestro.
<laughs> Oo. Mga ganda pa to.
Ang bilis ng kalkalan, ha?
Ganito dito sa Spain.
Ah, ito yung nakuha ko, oh. Oh, wala na, oh. Basag na, oh. Bikarbonato na naman, oh.
Bicarbonato.
Nena.
Di ba siya, no?
Patong ko dito.
Huwag na ito lagay, oh.
Wag na, wag na. Ay!
Ay.
¿Quieres langostinos? Está congelado. Sí.
Está descongelando. Sí, vale. Pero necesito cosas.
Ah, mira. Esto sí. Medyo derretido también. Tako na.
Hoy no ha venido la niña.
Oh, punong-puno na. Ang dami natin nakuha.
Okay.
Mabilisan pero ang dami natin nakuha.
Oo.
OMG.
Masarap ito. Para siyang Yakult sa atin.
Ayaw niya?
Ha?
Ayaw niya?
Sino?
Ako kunin natin.
Oo. Okay, wow. Grabe, ang bilis.
Eh, dalawa lang na din yung mga dinala nila mga kalkal mga tandem. At maaga pa, time check tayo. 9:57 dati is nilalabas nila ng anong oras? 11, gano'n. Oh. Di ba? So nakarami tayo at ihauling natin din sa bahay. Mabilis man yung kalkalan pero marami tayong nakuha. Okay, let's go!
Ang bilis. Ganito dito. Ang bilis. So yan, tulad ngayon, mahaba ay tulad ngayon, mabilis ang kalkalan.
Wait, wait lang, wait lang, just oh, patungan natin dyan.
Hindi namin pwedeng pahabain pa kung ano pa yung
Hindi, ganun na, ganun na. Ganun na.
mga ibibideo natin kasi tapos na yung kalkalan eh.
Oo. Okay, kita na natin sa bahay. Let's go!
Eh, daanan lang namin tong isang basurahan dito. Ito mga basurahan ito ng ano, ng hotel. Ayan. Daanan lang natin to. Kasi minsan ito, late na rin minsan nilalabas. Minsan maaga. Kaya daanan natin. Hindi natin alam minsan kasi yung tinatapon. Kasi 10 o'clock na, nagsasara na sila. Karamihan ng mga store, nagtatapon sila alas 10 kasi alas 10 yung sara. 10 o'clock ang sarado ng mga store. 10, 11, mga 9:30. Meron ba? Ayan. Pitas na lang doon, mga makalka. Grabe, punong-puno ang mga ano, mga terrace, oh. Nagsilabasan na sila. Sobrang, ano na, sobrang init na. Uminit na mga kalka. Lalagay ko ba tong ano, ilaw pa?
Estamos alborotados.
Ay, oo. Mukhang may tumingin na.
Está muy alborotado.
Ah, se parece que hay ensaladas.
Lo que hubiera...
May tumingin na.
Aquí no hay ensalada.
Kamalakay, hawakan mo.
Pero hay vacío detrás en el suelo. Por eso me ha dado a pensar.
Joder, pues sí que han eso.
Nag-aya kasi itong dalawa, hindi naman namin mahindian.
Han dado buena cuenta de ello.
Kumbaga sa Ilocano, agtatarayutoy kami.
Esto es naranja.
No? Si.
Uf, ¿qué pesa?
Venga tayo do. Uy, cuidado, cuidado, la mano de
Oh, cuidado, cuidado, cuidado. Está ahí.
Sí, mira, a la cena.
flyer. Ay ba, coño.
Sí.
Con un poco de agua.
¿Mm?
Ah, mira, eso sí, pega, cinta.
Cinta. Pero estas son pegatinas de algo.
Ya, sí, sí. No hay nada, ¿eh?
Ah, mira.
Tomate, tomate rico.
No.
Wala. Meron na nawala.
Sí, están ahí.
No hay, no hay.
No ay?
Sí, tomate sí, ahí, ahí. A ver, yo los cojo.
May nauna na.
Toma.
Eso es. ¿Eh?
Y las vacías, ¿ves?
Nada.
Ahí, ahí.
No hay nada más. ¿No es eso? Nada.
Ahí.
A ver.
Okay, let's go. Vamos.
Ah.
Okay, let's go. Tara. Nasa bahay.
Ya, lo tiro. Wala, hindi na. Wala akong guante.
Oo. Itapon mo na
Yung
yung face mask mo kasi dumikit na doon.
laban.
Oo. Yung dumikit na sa basurahan. So, ilagay mo na ito.
Okay.
Let's go sa bahay.
Magwi-weekend naman na kasi kaya medyo konti ang tapon pero pag Lunes, Martes, Miyerkules, ganun. Grabe ang tapon nila.
Sí, bastante peor.
At least makapagpahinga-pahinga din ng konti kapag ganitong kukonti ang tapon.
Oo. Let's go.
Okay, let's go.
Oo, ano yan? Ang bango.
Parang sampagita. Mahalimuyak yung amoy.
Oo.
Yung ganito ata yung tinutuhog o tinutusok.
Bango na. Oo.
Ano?
Oo.
Parang sampagita nga.
Mabango siya.
Kahit malayo ka, mambango.
Okay.
Wala, tara, tara, tara.
Se ve rico.
Looks yummy.
Sí.
Isang ano lang, isang kapsul lang inilagay ni Bryce. Ang bango. Sarap na tsura. Tapos yung isa, gatas. Gatas yung isang kapsul.
Oh, está más rico esto.
Sarap ano?
Sí. Es con el pan de leche.
Okay. Eh. Oops, walang bulsa. Ito na kami sa bahay, mga kalkal. Nakita namin si Bryce nagtitimpla ng ganito niya. Sarap nga naman.
Parang Milo sa atin.
Ang bango. Tapos itong puti pala ay gatas. Namapak din ako kagabi. Pag ano, bumalik sa pagkabata na nananapak. Ay, nananapak. <laughs> Alunos, iti gatas. Sladamot gatas iti ubeng. Amot pa makaraman ti gatas o gatas laong kasing gaya. Kinuha ko yung mga pizza mga kalkal kasi nga okay pa yung expiration niya kasi nayupi-yupi lang. Ito, ano to? Mozzarella, pizza, Prosciutto, restaurante. Mamahalin na marka to eh. Mga ganito.
Italian.
Ito, with mushroom, ham and salami o chorizo ata.
Nakabox. Nakabox siya.
Ito ham and mozzarella. Tapos ito naman ham and cheese laang. Masafina. Nakaano lang siya. Tapos meron tayong yogurt na yun ano, yun to.
Grego?
Hindi sarap yan.
Grego?
At meron ito, mga ganito. Minsan nakakalaklak kami ng tatlo mga anong botelyang ganito. Ito flavor niya ay strawberry flavor.
Oo.
Yummy flavor yan.
Mainit na. Mainit ka kalakal pag buksan mo yan. Una.
Okay, maaga pa naman.
Oo. Maaga pa naman.
Kasi mga ano kaya ako sinasara minsan kasi kahit konting salita lang natin dito sa labas, napaka-echo. May echo.
Ay, maaga pa naman. Walang problema. Maaga naman tayo natapos.
Ay, sorry. Ako'y ano.
Oo.
Dalawang ganito. Okay, time out muna. Cut muna. Ako yung isisinga muna. Meron tayong bicarbonato.
Basag pala yan.
Oo, ano siya? Butaw.
Oo.
Yung bigas. Gusto atang kumuha din ng isa si ano kanina, pero Kinuha ko din lahat. Kasi nga, mas kailangan natin itong bigas.
I-translate na lang natin mamaya sa lalagyan.
SOS. Mga mamahaling bigas to, mga kalkal.
SOS.
Ang ganyang bigas, oh.
Tapos,
Matagal na kaming hindi nag white rice.
oo.
Lutuin natin to bukas.
Sarap yan.
Oo. At makapag white rice naman tayo. Kasi brown rice yung ating ano, ang aming rice dito.
Hugasan na lang ng rice dito. Oo.
Pero mas ano, brown rice, mas ano yung, basta pagka ano ka, mas healthy.
Mas healthy yung brown rice.
O, lagay ko na dito. Yan, yung expiration date niya. 12, 2024, December. Tapos yung isa, yan oh, year 2025. Tapos ito, November 2024. Pagbibili nito sa ano, 6 euro, 7 euro.
Oo.
Pinakamura ng 7 euro.
Mahal na yan.
Ano, 7 euro pinakamahal.
Pero sa yung mga andyan, mga 3, 4, ganun.
Oo.
Oo.
May dalawa, may siningit ako dito eh.
Ang presyo niya.
Ito. Meron siyang, ano to yung kulay green lakay na pangalan? Pisto o pesto?
Pesto.
Pesto, no? Pesto with tomato cherry at saka mozzarella.
Masarap yan.
Wow.
Lutuin natin bukas.
Bago.
Render natin bukas.
Oo. Ay, siningit ko. Ayun yung tinapon ko na ano, na box niya. Sarap ng itsura.
May ano ba? Agara? Oo, pwede.
Ah, pre-cook na yung ano. Yung ito lakay yung masa niya, no?
Mm.
Okay. Tama-tama sa air fryer natin yan. Nakalibre na naman tayo ng pizza.
Okay.
Mamahalin pang pizza yan. Yummy, yummy.
Yummy.
At mga bawang. Wow, kadami tayo. Yung patatas, ayaw din naman nila. Kaya kami ang kumukuha. Wow, oh. Grabe.
Madaming buto yan.
Oo.
Maraming kang butong makuha. Dito lang sa part na to. Kasi dito sa part na to, wala siyang buto dito lang.
Puro karne.
Oo. Puro laman.
Nakailang bawang tayo.
Oh, bawang overload oh.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Sibuyas.
Asan na yung andito? Saan mo nilagay?
Na. Wala, sinalansan ko na lahat.
Ah, wala na?
Oo.
Oo.
Andito na lahat. Sinalansan ko na dito.
Diyan na pala lahat ng mga bawang sibuyas natin.
Ito oh. Sinalansan ko na. Kasi yung mga iba ay ano na, medyo tumutubo na.
Ah, okay.
Kaya pinilian ko na lang. Tanggal tayo ng patatas.
Dito, wala yan dito na.
Patatas, isa. Dalawa. Wow. Ito oh. Oo, kailan kaya sila titigil magtapon ng chorizo ganito?
Grabe.
Halos araw-araw sila nagtatapon ng chorizo. Iberico pa man din. Mamahaling mga ano, mga Iberico.
Cured ham na oo, mamahalin yan.
Ito kasi mas ano, wala siyang grasa ito. Lomo tawag dito.
Lomo.
Gustong-gusto yan ni Aling P.
Tignan mo talaga. Red na red pa.
Oo, nakakuha tayo ng tatlo.
At tuwang-tuwa si Mr. P. Ah, si Mr. yung Spanish boy. Kasi binigyan natin.
Binigyan natin. Nagpaabot.
Dalawa ata.
Dalawa yung ibigay.
Oo.
Oo, nasa ilalim lahat yan.
Mm.
So, nakakuha tayo ng 2 kilos na patatas, purple na patatas. Ang lasa ng, ano, medyo mas matigas-tigas mga kalkal. Ang purple.
Oh.
Mas mahirap siyang, oo, nalutuin.
Parang singkamas, no?
Pero mas manamis-namis siya kaysa sa puti.
Puti.
Yun yung pagka, ano niya, diferensya niya.
Na-observe, ay na, kuwan mo din.
Para siyang sweet potato.
Ay, di mas masarap gamitin yan sa Spanish omelette, no?
Siguro, pero manamis-namis siya.
Mm.
Oh, mas, pero yun lang pagkaiba niya. Saka medyo mas matigas-tigas.
Mm.
Dalawa na malalaki. Na puti.
Pwede naman akong gumawa ng ganon.
Pula.
Spanish omelette this just lang.
Oo, ang sarap. Ang sarap yung ginawa mo.
Oo. Para
Wow, ang dami. Ilan na yon? Tatlo. Saka 3 kilo. Halos. Oh, wow. Tagto 2 kilos to. Oh. Tignan niyo mga kalkal dito. Sobra siguro silang magtapon ng mga patatas. Ang mahal-mahal, alam niyo, ang mahal-mahal ng French fries. Yung naka-frozen na. Nung umuwi tayo, bumili ako ng yung isang ganyan na ano. Nagulat ako, magkano? 200 pesos.
So, mahal talaga.
Yung patatas, yung ready to fry na, mga kalkal.
Wala naman ng mura sa Pilipinas. Mahal na din lahat.
Kaya ito, zero, zero, zero expenses grocery <laughs> tayo dito lagi araw-araw.
Ano?
Diyan sa ano, sa ano na yan, merkado na yan. Okay na. May kumakatok lakay. Pansinin mo. Pansinin mo.
Está muy rico.
Oh.
Con pan está más rico.
May masarap daw. Nagustuhan niya. Okay, so yun mga kalkal.
Saglit na naman yung kalkalan natin. Ganito talaga. O yan. Mga kakalkal, mga katandim natin yan. Ganito talaga pag konti yung tapon, mabilis at marami tayo, di ba?
Oo. Kung sana kung tayo lang, edi chill-chill laang yung mahaba.
Kasi pag oo, chill-chill lang tayo. Hindi tayo nagmamadali. Mahaba. Mahaba yung vlog natin.
Mahaba yung ano, kalkalan.
So,
Kaso, meron tayong kasama, kailangan tayo makipagsabayan sa kanilang kilos.
Oh, kasi pag hindi tayo makapagsibayan, wala tayong maiuwi, di ba?
Oo. Wala tayong maiuwi. Wala tayong makakalkal.
Mm. Mm.
Wala tayong makukuhang jackpot. Kasi wala eh. Marami tayong kaagaw. Ganun dito kasi sa Spain.
Mm.
Kaya yung mga baguhan dito sa channel, Yun, yung mga hindi pa sanay sa mga ganyang ano, napapanood nyo kay jezvlog, kay Katandem, ganun talaga ang kalkalan dito sa Madrid. Di ba? Mahirap, mahirap.
Mm.
Sana kung sa ano, sa ibang lugar, mag-isa lang sila, pwede pa silang mag-TikTok-TikTok doon, pwede pa silang mag-chill-chill, pwede pa silang, oo, sayaw-sayaw, sasayaw-sayaw pa sila bago sila mangalkal.
Mm. Mm. Sayaw-sayaw. Mm.
Dito, hindi na namin pwedeng magawa. Pero dati kapag ano, noon, Ray, nagawa pa namin mag-TikTok lalo kapag nakaka-jackpot kami.
Kami nila Ray. Mm.
Ay, sinasayaw ko yung jackpot.
Sayaw-sayaw.
Pero ngayon wala na.
Mm.
Wala na yung ganun.
Oh.
Namimiss ko na nga yung ganun pero no choice tayo. Wala tayong magagawa. Kailangan tayo makipagsabayan sa mga kasama natin. Yes, ganun talaga. Pero ngayon,
Pero ngayon is goods pa rin kasi tingnan nyo man, libre mga patatas, kalabasa, tapos mga ganyan natin. Di ba?
Anong date na ngayon?
20, ay hindi. Eh, 11? 11 ata.
10?
Or 10. 10 ata.
10?
May 10 ata.
10 dito, 10 dito ha, 10 ng gabi, 11.
Pero bukas dyan, 11 na. Mm.
Yung expiration niya ay ma-expire bukas.
Expired bukas.
Ito. Pero, okay, goods na goods pa yan.
Yan oh. Bukas pa. Pwede pa yan. Malamig-lamig pa.
Masarap ihalo to sa ano, kapag may fresh tayong strawberry, halo mo lang ito saka fresh strawberry, ah, the best. Strawberry shake.
Andyan ata sila iikit oh.
Oo, andyan oh. Ayun. Sige, pakita mo.
Bibigay. Andyan sila ata ikit sa baba. So, bibigyan ni jezvlog yung itlog. Tapos, ito.
Itlog. Tapos ito. Kasi gustong-gusto ni Martina ito.
Pero wag mong iwan to ha.
Hindi ito. Hindi, hindi.
Okay.
Hawakan ko lang. Tapos patatas.
Yan po yung patata.
Yung isang kalabasa. Pero sabihin ko sa kanya, huwag niya itatapon yung buto. Kukunin ko. <laughs> Tapos, buksan mo ako lakay. At sibuyas.
Diyan lang naman sa baba.
Oo.
Para may...
Sibuyas.
Okay, ingat. Ako naman, sasalasan ko naman ay ayusin ko.
Okay, oo.
Ingat ka ha. See you.
Yes. I love you.
Okay.